Dito sa Zhongshan North Road, may isang lugar na tinatawag na Little Manila na kung saan marami ditong mga store na bukas ng mga Pinoy. Marami siyang mga store na nagpapaginhawa ang buhay ng mga overseas Filipino workers at pati na rin migrant workers na galing sa ibang bansa. Pwede kayo ditong makakita ng mga pwedeng magpa-remit, pwedeng magdala ng mga karga. Kung pumunta ka dito at gusto niyong bumili ng mga merienda pero hindi naman siya Sabado o Linggo, maraming store dito na di bukas. Meron pa rin kayong mabibilihan dito. Marami ka pa rin mapipilian. Kahit na limitado lang ang choice mo, meron pa rin. Kunyari, dito sa Gigi's Store, Gigi's Boutique, isa siyang beauty parlor. Dito ka pwede magpagupit. Pero maliban doon, marami ka rin mabibiling mga snacks, mga groceries. R J Supermarket din, marami ka rin mapipilian na mga merienda, mga chichirya, mga Pinoy na pagkain o mga produktong Pinoy. Sa E E C, marami dito mga produkto galing sa Pinas, sa Indonesia, sa Vietnam, sa Thailand, at marami pang iba. At kung gusto mong bumili ng mga pagkaing luto, yung ibang store, dahil hindi sila bukas sa Monday, hindi ka makakabili. Pero dito sa E E C, meron pa rin. May mga pansit, tapsilog, puto, turon, may kakanin, at iba pa. At pwede ka rin magpa-remit, pwede ka rin magpadala dito sa E E C. Ito, ito yung mga nabili ko. Marami kang mapipilian doon sa grocery na yun. Pero para sa akin, ito kasi yung mga kailangan kong lutuin. Madalas gumagawa kasi ako ng Filipino food. Royal macaroni, ang Filipino style tomato sauce, ibang-iba siya talaga sa mga to-, sauce na nabibili na rin sa ibang bansa, di ba? So, mahirap talaga makahanap ng kapalit doon. Tapos yung kare-kare, para, ayun, favorite food ko siya. Makakabili ka rin ng, ano, ng mga chicharon. Dahil di ako kumakain ng karne, di ako kumakain ng baboy. Vegetarian chicharon ng Marty's, isang classic yan. Mga puto, mga, mga turon. Pag pinunot natin to, makikita natin may ano, may mga may mga pira-piraso pa rin, diba? Hindi siya purong butas na talaga, yung kon-, maliit lang. So tama lang siya. Tapos meron din siyang cheese dito sa taas. Ang sarap siya, turon. O diba, dinig mo yung crunch? Okay naman, masarap naman siya. So kung nagustuhan mo tong video na to, pa-like, pa-subscribe na rin.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.